Hello, hello, hello. Good morning mga idol at mga tropa natin dyan. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw ngayon ang lumabas na araw. Masyadong magandang araw ngayon. Mainit at mainit, mainit na magandang umaga nyo sa inyo lahat dyan, mga idol. Andito naman tayo lumabas para sa ating pag-exercise dito sa malaking bahay na ito. Dito kami pupunta ni Max. Aming alaga nga si Max na magapait na mabait, kapag sinabihan mo na umihi ay iihi talaga yan siya dyan sa mga basahan namin. Kaya lagi kami nagpupunas dito sa bahay namin. Ayaw lumabas kapag walang kasama, kaya gusto na may kasama siya para siya ay umihi sa labas. Dahil siya ay hindi na lumalaking aso na ito ay yun ang aming alaga, hindi lumalaki. Nasa apat na buwan na to, lima at limang buwan na yun. Dahil ay magandang araw ngayon ay mag-exercise kami dito sa paikot-ikot po kami sa loob, sa likod ng bahay na ito ay maganda dito mag-exercise kasi nandito na ang sinag ng araw nakatapat. Ang ganda ng araw dito. So sa, sa mga ating mga idol dyan ay mag-shout out muna ako sa inyo. Shout out muna kay Dandy Castro at kay Mary Salvador. Shout out po sa inyo. At kay Jan Arthur Villa Almiliana po, shout out sa ating mga idol dyan. At sa Batang Pasaway po, shout out din po sa Batang Pasaway at kay Inday Vlog T V. Yun po ang ating mga kaibigan na nag-shout out. Shout out natin ngayong araw na ito. Sa mga hindi pa na shout out dyan, comment na lang, comment po kayo dito sa aking video na ito para kayo ay ma-shout out sa susunod na video. So ganito na nga guys, susunod ko na exercise, nagpaikot-ikot na nga ako ng kamay dito guys dahil aking exercise yung masasama kasi ng aking mga katawan kasi mag yung mga katawan ko nang nalambot, naubo, na kulang na po tayo ng potassium sa katawan mga kaibigan. Yun nga po ang aking nararamdaman dahil po ay nasa sobrang sakit ng ating tiyan yung nakaraan na araw nung na-hospital po tayo. Na-confine po tayo ng three days. Yaan nga mga idol. Kung hindi nyo na alam ay so, may video po tayo sa baba. Mga rare-rare lang yan po dahil masama ang pakiramdam ko. Hindi po ako nakapag-video record. Yun nga mga guys, eh, sa aking mga alaga yan, biglang umuwi po. Nagyaya na maumuwi. Kaya ako po ay umuwi na rin. Dahil gusto na nila umuwi. Gusto niya umuwi ng aking alagang kasama sa pag-exercise. Kaya umuwi na rin po ako. Kahit anong tawag ng tawag ko po sa kanya, yun po, ayaw na sumama. Pumasok na siya sa bahay. At ganoon din po ako. Papasok na rin po ako. At hanggang dito na lang po yung aking vlog mga idol. Sana po ay nasubaybayan nyo sa bawat araw na ito ang aking vlog at nagpapasalamat po ako sa inyo mga followers at subscriber natin dyan. Thank you po sa ating mga followers. Bye bye.